Ayun, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat. Ay, shout Ay, grabe. Shout out po. As- Ayan. Ayan.
Nanay
Ay, grabe. Mm. Ano na? Ha? Dito, ah?
Dito, dito, dito na kayo.
Dito na tayo. Sige.
So Grace,
Yan po mga kalingap po.
from Tita Cats of Kegs.
Yan. Dito na kayo, Marlo. Dito na kayo.
Siya, ayan.
Yan. Dito na kayo. Dito na. Upo na kayo dyan.
We have from Tita
Yun. Dos na dito. Upo na kayo dyan. Upo na kayo doon. Upo na.
All of these gifts came from um, we are
O, dito yung bangko. Ito isa. Ito. Ito mo yung bangko. Wala.
because of uh, Kuya Val and also Kalingap Rab.
Mm.
Cedric.
Yan.
Siyempre kung may Rose
Upo na kayo doon. Doon, doon, dalawa. Upo na kayo doon. Dalawa doon. Upo kayo dalawa doon. Nasaan si ano? Nasaan driver? Si ano? Upo na kayo dyan. Upo na kayo dyan. Dito.
Carol.
Oh, mga kalingap, mga kababayan. Mm. Mm.
Sino pwede Joy na po. For that? Joy.
Nandito lahat yung mga ano niyo po, hinahangaan ng mga artista.
Siyempre kung may dami, Joy, di ba? Then, this is for Biancy.
Yoy!
From Kegs. Um, Etsy Kegs, I should say, sorry.
Saan si Habi?
Later.
Yan si Whitey.
Mamaya.
Cedros again. Matutuwa sila. Thank you. And then, Kalingap Edu, um, this, this came from Admin Zoe. Namumula na. Ito naman came from Kex. Lang mag-set up kung kailan.
Grabe, hawak kamay pa.
This is for Jomar. And then for so high. Thank you. And then, from Cats of Kex still. And then, meron pa. From Carol of, both are from Kex Pinas. From Admin Zoe and sa amin dalawa. May, uh, Mar, Mawar, Edmar, whatever, uh, anong mas prefer natin? Mar Marward ba or Edmar? Parang mas madali yung Edmar. For Kalingap Edu. Yung ano nito, yung itong naisipan namin na ibigay sa inyo, kasi tatlo kayong very, parang nandun sa ano na, tinitingala ng, ano, um, lion siya, nandyan ang meaning kung bakit yan ang aming pinili for you. And also with Gilo, kasi si Gilo last year, yun ang regalo namin sa kanila. We like you to soar high, um, tulad nila. Thank you. Thank you. And also, for Kalingap Rab.
Bagay sa personality. Of course, the main man. The birthday boy. Kuya Val.
Aba!
Meron pala ako dito.
Tapos syempre, short message from the birthday boy. Kuya, wait lang po. Meron pa kami isang ano.
Parang cake to ah. Okay. Baliktad po. Cake! Ay, grabe, cake tayo.
J.
Alien. Alien. Dapat meron.
Those gifts are intended for Kuya Val, for Kalingap, uh, Edu and Kalingaprab, and the love teams. Yun ang ano. Sorry po. Kasi baka mamaya magkaroon na naman tayo. Kuya Val. Opo, baka kasi magkaroon tayo ng issue, sasabihin nila, bakit sila lang? Kaya in-explain ko naman bakit sila.
Salamat po sa agency Magnetic Power. Ay, Mount Cakes, Kalingap Edu, Global Supporters. Salamat po sa inyong ano, uh, mga regalo po para sa mga Kalingap partners natin. Siyempre po sa inyong mga birthday,
Hmm? Diyan mo na yan.
naiyak na ako ah. At siyempre po sa cake, ako po ay sixty-four na, salamat sa Panginoon, buhay pa tayo. Kasi bihira, umabot na ganung edad. Minsan na sixty na lang, wala na, no? So, salamat po sa inyong lahat at yung nandito ngayon, kasama natin. Naglaan po ng oras sa panahon, kahit medyo masama ang panahon, nandito kayo. Ano po? Doon sa mga wala, o dyan lang kayo. Ang mahalaga ay kung saan kayo mag-enjoy. So, salamat po sa ating lahat at mabuhay po ating kalingap.
Salamat po, Kuya Val. Ah, habang kumakain po kayo, meron lang kaming importanteng um, information.
Happy birthday.
Thank you, thank you.
Kalingap Rab, may itinerary po kayo, I, I mean, lakad po kayo.
Okay.
Video eh.
Opo.
Shout out! Welcome!
Mga kalingap, na, na, tayo po ay sinalubong ng mga ito dito sa Baguio.
Kalingap! Yakap! Ako po si Penny.
Salamat. Ano po?
Nora po. Penny.
Pini, Ma'am Pini, at Ma'am Nora Garcia.
Oo. Nora Garcia. Penny Chumico.
Ayan. Salamat po sa inyo. Ayan po.
Ay, no last year nag...
Hindi po mga kalingap, siya po nagluluto. Ano? Siya po nagluluto ng inihaw. Hmm? Magkatulong ang mag-ina.
Andito na yung number one
Ah, po. Hmm. Pinagluluto po mga kalingap ni Joy ang kanya si Nanay Imelda, mga kababayan. Pinagluluto doon sa ano dito, oh, yan oh. Ano? Ma Nako. Pablo. Ano sige mo na kape.
Asan na yung lugar namin dyan?
Oy, oy, ano kayo? Di kay Nanay Imelda. Yan po mga kalingap po. Ah. Yan po sila nanay, oh. Ay, masayang masaya po sila. Narito po sila sa Baguio. Oh. Yan po sila mga kababayan, oh.
Yan, naglu nagluluto po ang dalawa, oh. Si Nanay Emelda at si uh... Nay, hilaw pa, Nay? Hilaw pa? Mamaya-maya yan. Ayan po mga kalingap. Shout out po kay ma'am, yung nandito po siya. Shout out po sa inyo, ma'am. Ayan. Opo, mapakabait po niyan. Uh. So, masa pa kang pinggan? Hmm. Ba, kaibigan. Ano? Yan si ate kapatid Mister J. Kaya po. Yun so mga kalingap, maraming maraming po salamat. Nabusog po kami mga kababayan. Sarap po ng aming, uh, ngayon ko lang po naranasan ng ganito, kumain sa ganito mga kababayan na may, uh, may apoy sa ganito na nag-iihaw. Opo, ngayon ko lang po naranasan. Yan. Nay, ano masasabi mo, Nay? Ano masasabi mo, Nay, sa pagpunta dito sa Baguio?
Masaya, Kuya Andy, kasi nat- nalanasan ko magluto sa harap ng lamisa.
Ha? Masarap, masarap. Kaya masaya po si Nanay at uh, Nay, ngayon mo, ngayon mo lang ba naranasan ito kumain sa ganito? Nay, ngayon mo lang naranasan kumain sa ganito?
Oo, Kuya Andy, ngayon lang, Kuya Andy.
Ayan po, oh, grabe no. Ayan, magkakatabi sila na Joy at sa Kalingap po. Yan. Tapos na po kami kumain mga kababayan. Salamat po.
Ito, mga kalingap po, may kalab team na si Nanay. Nako, si Nanay Imelda, sino kaya kalab team nito? Yun, oh. Ay, grabe mo. Ay, grabe. Nay, sino na nakita mo yan, Nay? Ay, nako, Diyos ko po, Rode. Ang kalab team ay si Doctor Love pala, mga kababayan. <laughs> Yan, grabe mga kalingap, oh. Oh?
Sa Baguio lang niya nakita yung kanyang forever.
O, yun nga eh. Kaya nga ako nagtataka. Kaya pala gusto ko sumama na Nanay Imelda dito. Nandito ang kalab team. Diyos ko po, Rode. Mga kalingap ito at uh, pangipakita po kami dito. Oh, ayan. Shout out po.
Nakita ko na si Kuya Andy, idol.
Oy, shout out. Magandang uh, hapon sa inyo mga kababayan po. Ayan.
Sige.
At naulan na. Oo.
Last year hindi kami naka ano.
Una wala ngayon. Nasaan po kayo napunta? Yan, yan. Sige, sige. Dito sa gitna.
Oh, sa gitna. Oh, yan, yan.
Yan.
Kita ko na mga idol ko.
Ayan. Hindi ko pala kay Kuya Bal. Baka dito siguro sa loob siguro. Oo, nandito, nandito na sila. Nandito. Hmm. Oo, ayan. Asan si nanay? Carlo.
Andiyan kayo?
Oo. Oh. Ng bibi, oh. Ay, bibi. Ano ba yan? Bibi pato. Ay, ang lalaki po, mga kalingap, oh. Yan. Yan po, mga kababayan, oh. Oh, malaki, marami diyang hito, maraming isda. Oo.
Eh, thank you.
Yo, shout out po. Shout out po sa inyo lahat. Ayan.
Ayan. Eh, thank you sa inyo. Thank you. Salamat po.
Asan si...
Yun, dito yun. Doon, oh.
Sila? Oo. Oh, shout out sa nagpipicture na nakapula. Sina ate dito, mga taga Baguio. Shout out po sa lahat ng mga taga. Thank you. Salamat po. <laughs>
Ay, si Edo! Union po kami.
Ah, La Union po. Ayan, shout out po sa mga taga La Union yan. Ay.
Ay, photo. Tama po ba photo?
Bakbabak mo. Bakbak niyo po dito. Ba, ay ano, ay sa camera niyo po, ano.
Sa camera po.
Ah, ba ito to. Yan, pindutin niyo po to.
Okay, thank you. <laughs> Andy Kayakap Vlogs po po. Andy Kayakap Vlogs po.
Opo.
Ayan.
Galing kami sa Benguet, sir.
Ah, sabihin kita po. Ay, grabe. Malimit po ako dati dito. Ah, kaibigan ko po dati dito si Balisong. Board member dati ng Baguio.
Oh,
Opo. Po sila oh, ang mga yan. Grabe. Grabe po ang tao. Salamat po sa inyo lahat, sa inyong mainit na pagtanggap dito sa Baguio, no? Salamat, salamat po. Salamat po ng maraming marami. Grabe. Yan ah. <laughs> Ay, si Masipag. <laughs> Opo, salamat po. Ayan. <laughs> Salamat po. Opo.
Ito, picture kayo.
Ay, sinama sa magandang hapon po. Ayan. Salamat po sa inyong pagsuporta. <laughs> No, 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 doon po tayo magaling sa pagtulong. Opo. Salamat po sa inyo po.
Kilala lahat yan. Tayo pa, mga Bicolana ito eh.
Ay. <laughs> Salamat po, ma'am. Salamat po.
Wala si Kuya Bal.
Uh, nandyan po yan.
Yun ang gusto ko eh, madaldal eh.
<laughs> Yung madaldal, matyagang vlogger na madaldal.
Puta ako sa ano, ano.
<laughs> Ayan, salamat po sa inyong mga pagsuporta. Salamat po, salamat.
Always.
Opo.
Chat niyo.
Ah, kayo po ba yun? Diyos ko po, Rudy. Dati kani, bago din kami dating. Opo.
Ay, hello po na.
Ayan. <laughs>
Hello po. Picture po.
Ayan.
Ay, Andy, picture. Asan po si Kwan?
Opo. Si Joy.
Misis niyo po.
Ayan. Salamat po.
Hindi po na kayo pupunta pa doon?
Ha?
Hindi na kayo makapunta sa ano?
Ah, salamat po. <laughs>
Nahanap natin. Nahanap natin.
Apo.
Opo, grabe ang ganda.
Chat-chat na lang po ako sa inyo pagka pupunta. <laughs>
Broccoli po.
Oo.
Po kayo ng YouTube.
Opo. Salamat po. Marami po salamat sa inyong pagsuporta, Nay. Salamat po.
Picture tayo ay.
Oh, sige po, sige po. Wala pong problema. Opo.
Ay, naka-video.
Nakabidyo ba? Hindi po. Yun, so mga kalingap, uh, you know, uh, lubos ako nagpapasalamat. Lubos po tayo nga nagpapasalamat po sa narito sa Baguio kahit naulan po, no. Lubos po tayo nagpapasalamat sa sa mga tao dito na mainit na pagtanggap sa atin dito sa Baguio. Shout out po sa mga taga Baguio, no, at iba't ibang lugar, no. Shout out po sa kanila, mga kababayan. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat-lahat dito sa taga Baguio, no. Sa lahat po naman narito. At kahit po maulan, dinubog po tayo dito ng mga sumusuporta, nagmamahal po mga kababayan, no. Ayan.
So mga kalingap, at nandito po sila, no? Ayan, mga kababayan. Dami po, grabe. Nagsiksikan po dito mga kalingap po. At uh, umulan nga po, no? Umulan.
Saan na daw po kayo pupunta?
Baka hindi ko alam kung saan pa.
Ano Manong Gilo? Tatay ko.
<laughs> Umalis na, wala na, umalis na si malayo na doon. Apo.
Na-late kayo.
Oo, kamusta?
Doon sila mag...
Opo, salamat po. <laughs> Kamusta po kayo?
Okay lang.
Opo.
Ito naman ang
Opo, nag-exit na po sila.
Asan sila?
Ano na po?
Andun po, habulin niyo po doon.
Okay lang naman. Galing kami sa Trinidad.
Ano sa La Trinidad? Ayan.
Ah.
Dito, dito.
Late kami.
Wala na po, nag-iwalay na kami. Nandun na iba.
Ay, oto si ate ano.
Opo.
Saan si Joy?
Nandiyan, nagkakasama po ng Kalingap Angel.
Hahanapin ko si Joy.
Ayan, shout out po sa kanila mga kalingap, mga kababayan. Shout out po sa inyo po. Ayan. Shout out po.